Hello, good morning!
Hello, good morning!
Yo, what's up guys? Ito po yung Apres King Epic. Tayo nga po muli nagbabalik dito sa ating vlog mga yun. So, for today's vlog mga tol, manonood na tayo ng concert ng Blackpink. Onting pahinga lang doon sa kaninang vlog natin. Di ba in-unbox natin to? Bam! Galing pa tayo sa market. Medyo pagod-pagod pa tayo pero all goods. Ayun nga, nasinuwerte lang ako na nanalo ako ng ticket. Shoutout nga pala ulit sa Kumu. Nanalo ako ng ticket papunta dito sa Bangkok. Tapos nanalo rin ako ng ticket papunta ng concert ng Blackpink. Tapos ang swerte ko pa kasi last day nila ngayon. I mean, last leg ng concert nila. Sobrang, alam mo yung sobrang swerte. Last na sa last. So, makaka-expect ako ng malupitang performance mga tol. Kaya ang swerte ko ngayong taon, promise. Unang-una sa lahat, natanggap nga ako sa M S C. Punta pa ako kay Kuya Dogs, ang taas ng subscriber ko ngayon. Naging shoutcaster ako, nanalo ako ng photo op sa Twice Light, nakakuha ako ng ticket sa Twice Light, ang biglaan. Tapos nanalo ako dito sa Kumu. Alam mo yun mga tol, sobrang I'm way too blessed ngayong taon mga tol. Kaya thank you so much. Anyways, pupunta namin ng concert ngayon. Nasaan yung ticket ko? Oh shit, yung ticket ko. Ay, tangina ko yung ticket ko. Ticket ko. Akala ko wala yung ticket ko eh. Ito yung ticket na binigay sa atin ng Kumu. Thank you so much nga pala ulit, Kumu. Paulit-ulit na tayo. Pero kung gusto nyo ako mapanood or gusto nyo rin mapanood si Doggy sa Kumu guys, download nyo na lang yung application ng Kumu. Bam, lalabas dyan. Tapos i-search nyo King F B. Ako agad yun. It's time! Dating gawin mga tol, parang nung Twice Lights, bawal ang camera, bawal mag-video, lahat-lahat tulad ng sabi dito. Um, no camera, no video camera, no audio, no visual recorders allowed, blah blah blah, bang. So di ko alam kung ma-upload ko to or kung makapag-montage tayo dun, lahat-lahat na. Pero try natin sa cellphone. Try lang naman mga tol, try lang. Kapag hindi, yari. Kapag yari, yari talaga. Pero yun, parang ginawa lang natin sa Twice Lights mga tol. Tamang montage-montage lang tayo, hindi natin pwedeng kunin yung buong clip na nagpe-perform sila. So kita-kits mga tol, doon na lang tayo magkita-kita sa Impact Arena. Magmamadali kami. Time check, four thirty ang concert nila, six P M Hindi kasi namin alam kung may queuing dito, kung may pila ba dito, pero all goods. Kita-kits mga tol. Si Nef pala dyan nagbi-B S. Peace! Nga pala guys, kung may gusto kayong pabili, uh, pabili nyo na lang sa akin. Hindi ko kasi alam kung merong tayong mga blinks dito. Alam ko ah, alam ko maraming fan ng Twice dito, maraming ones dito na nanonood sa akin. So, hindi ko alam kung may blink. Bibili na rin din ako ng pag-giveaway sa inyo para fair tayong lahat sa inyong lahat-lahat. So, peace ulit. Peace!
King F B concert style, phone vlogging one oh one. Magalaw na naman pero hindi na masyado shaky mga tol. Pero time check natin, five thirty p m na, magsisimula yung concert, six o'clock. Usually dapat siguro mga four, mga five nandun na kami sa loob. Pero yun nga, galing pa kami ng O-Shopping kanina at medyo nagmamadali na kami. Pero guys, pagpasok ng Impact Arena, grabe ang daming hall. Hall eight, Hall seven, Hall six, Hall five, Hall four, Hall three, Hall two, Hall one, lahat-lahat na.
Jack Hall.
Parang ten times ten mo yung, parang kinagibunshin mo yung M O A Arena guys. Kita nyo, ayun o. Bam! Hi po. Diyan kayo manonood ng concert. Pero yung mga hall, ayan, isang hall, hall dito, hall doon, hall pa doon. Ayan, may hall na nagbibideo, may hall na nakatayo. Joke lang, kasama ko yan. Napakalaki, napakalaki talaga guys, promise. Ni speechless na ako dito. Maraming salamat Kumu, once again and again.
Anong hall daw?
Doon pinakadulo tol, yung pinakamalaki daw. Thank you so much Kumu sa pagbigay sa amin ng ticket. Kahit inuulit-ulit ko, sobrang blessed ko talaga guys. Isipin nyo na lang, nanalo pa tayo ng photo op sa Twice. Tapos ngayon, Blackpink concert, lahat-lahat. Pero guys, nangawit na yung kamay ko. Wala akong monopod. Kita lang tayo dun sa loob ng concert mga tol. Yung hall dito hindi compressed compared sa M O A Arena. Lahat-lahat. Alamin, laki talaga guys, promise. Ang dami man pwedeng tambayan, ang dami man pwedeng puntahan compared sa atin na siksikan. Hindi ko naman sinasabi na pangit sa atin, pero solid talaga men dito. By the way, standing nga pala kami, um, A L. Guys, pasok na kami. Bye-bye. A L kami.
Uy, wala pa tayong picture.
Picture muna tayo, picture muna tayo. Guys, alam nyo pa nakakatuwa dito. Wala kami mahal pa scalper. Di ba tol, wala scalper?
Oo, wala.
Guys, ang dami rin tao sa merch booth nila. So, mahaba talaga yung pila. So, paano tayo makakabili? Sana after the concert, meron pa rin bilihan ng merch kasi last time na nag-concert daw sila, wala nang bilihan ng merch after the concert. So, tingnan natin mga tol. Guys, katabi ko si Boss Nep dito ngayon. Wala talaga guys, wala nagsasalita.
Wala, kami lang kupal dito eh.
Oo, pinakamalapit na kami dito.
Mm-hmm.
Kasi mga katabi pa namin dito masungit, nag-excuse me kami na ayaw.
Oo. Mga nakasimangot eh.
Eddie Whoops, galit sa amin eh.
Ganda ni Jisoo! Jisoo! Pre, sana ako na lang si Kai, pre. Sana ako na lang si Kai, pre. My God.
Speak your words of wisdom, let it be.
Let it be, let it be, let it be, let it be. We have our fire monkey here. Onnies! Onnies and Oppas! Oppas, Onnies, come on, Onnies, come.
Gago, sana all niyakap! Rose, kami din, sana all! Wala pala sa Pilipinas! Rose, sana all! Rose, hug me please! I wanna hug! Rose, hug me please! Suntukan tayo!
We love you.
Rose, I love you! Saranghae! Mahal kita! Tapos na yung concert, sobrang intense, ma-main, ultra duper super. Tapos dito sa Blackpink sa Thailand, memorable, nakakuha tayo ng postcard. Hindi, ewan ko poster to. So maraming maraming salamat nga pala ulit Kumu, Rumble Royale, Reign Supreme mga tol. This is R R Life mga kaibigan, napakatindi. All the way Philippines to Thailand. Grabe mga tol, puta Rose! Huwag kang umiyak, umiiyak ako. Rose, turo mo sino nang aaway sa'yo, bubugbugin ko bago pa bugbugin ni Dayot. Puta na. So okay mga tol, kita-kita na lang tayo sa hotel. <clears throat> Medyo paus-paus na ako tol, grabe si Rose. So ilang mga tol, kita-kita tayo sa hotel. Sila Nep na una na doon sa may harap. Rose, I love you so much. Saranghae, mahal kita. Saranghae. Bye babes.
Hello, good morning! Hey guys, that's it for today's vlog. Maraming maraming salamat ulit sa inyo mga tol. Tatandaan nyo, hindi ako makakanood ng concert kung wala kayo. Sobrang solid ng experience ko, men. As in, sobrang napakagrabing solid, men. I mean, isipin nyo, dalawang concert na napapanood ko. Ay, naubos boses ko nung nakita ko si Rose. <sighs> Yari ako kay Dayin pag uwi ko. Time check natin kasi baka anong oras na, di ba? Wala akong kinalaman dyan. Wala akong kinalaman dyan. Download nyo na lang yung Kumu mga tol. Yan, lalabas na lang dyan. At syempre, please don't forget to follow my Instagram. Bam, lalabas din dyan mga tol. Like, comment, share, and subscribe. Day three na namin dito sa Thailand. Sorry kung tinatadtad ko kayo ng travel vlogs. Huwag kayong mag-alala. Channel to naging travel vlogs na. And guys, mag-i-English muna ako. Yesterday, I've met Epic Toys. Epic Toys is a YouTuber here in Thailand. Actually, para silang aether na magkakasama sila sa isang bahay. So, Epic Toys, if you're watching, thank you so much. Bam, yan yung picture namin mga tol. Nabubulo na ako. English pa mga sir. Ang aga-aga, ang aga-aga. That's it for today's vlog. Maraming maraming salamat mga tol. Like, comment, share, and subscribe. <sighs> Peace! Peace! Peace!
Ting tang, walla walla bang bang. Ting tang, walla walla bang bang.